Nandito pa rin tayo sa Kawayan Carles. Ito na yung uh, pangatlong araw natin dito. Yung kasama natin, uh, sila pa rin. Oh, si Doctor Sarabia. <laughs> Regards lang daw sa babae niya sa Hong Kong. <laughs> Yan si Bibi pa rin, no? Yung driver natin. <laughs> Walang gasolina yung tricycle. <laughs> Yun si Sir Ule, oh, yung pinakamataba sa kanilang dalawang lumalakad, oh. <laughs> Yung nakatalikod na parang babae, Sir Barrios yan. <laughs> Yung gagawin natin, meron daw tilapia dito. Mamimingwit tayo ng tilapia. Titingnan natin kung uh, anong itsura ng tilapia dito. Oops, tabi tayo kasi may tricycle na single. <laughs> Sir Chris! Si Sir Chris, oh. Takbo lang takbo yung motor niya, hindi alam kung saan siya pupunta. Dito lang tayo eh. <laughs> Mamaya pag nawala ka, <laughs> pag mawala ka, magiging masaya yung dating chairman of the board. <laughs> Baka makabalik siya. <laughs> Ron, no? <laughs> Oh. Maraming kambing dito ah. Kanino kambing to? Imo na naman kanding? Ay, hindi. Ah, okay. Agi lang kami ah. Oh, mataba to ah. Parang, uh, parang si Alpine, oh. Mas pugi to sa kay Alpine. Oo, may sungay na siya. Matanda na siguro yan. Baka malapit na mag sixty-five yan. Retirable, kaya lang ayaw pa rin mag-retire. <laughs> Oh, ito yung mga, oy, mga laki-laki, ang lalaki ng mga, oh, mga manok dito, lalaki. Rhode Island to, no? Bars, no? Dagdag ko, gimana niya, oh. Ang bulbo lang, yung balahibo daw malaki, yung katawan maliit. Maganda tingnan. Ito mga aso, oh. Pili ka lang kung sinong gusto mo. <laughs> Huwag lang ako, ah. Oh, Bars, baka kagatin tayo nito, Bars, oh. Si Barrios, oh, iniwan na tayo. Wag, wag ako, ah. Wag ako. Mayong hapon. Ha? Ah, mama ni Bebe, eh? Oo, mama ni Bebe. Wow, merong nang, uh, ang dami naman. <laughs> Ah, gagawa pa tayo ng, uh,
Okay na, may nylon na doon.
may nylon na, meron ng nylon. Oh, sige, saan tayo dadaan? Okay, mauna ka na. Oo.
Preparado ah. Sino nag-prepare yan na uh, Bars, ikaw? O, kita mo. Magaling si Barrios magpa... Kay Bibi pala to, kay Bibi na palaisdaan to. Mm, grupo, grupo. Mga kaibigan natin to. Yan. Kumikibo-kibo ah. <laughs>
Sa kabila, sir, oh.
Saan dito? Dito tayo? Saan? Dalawa? Kahit saan lang? Oh, anong meron dito? Baka may bagis dito ah. Kool? Hey, kukuha ka ng kool? Kool daw. Oh, kool yung pain. Tingnan natin. Ito yung kool. Ano-ano, babasagin lang. Oh, laki. I, i, uh, golden kool.
Malaki, sir, pwede maulam.
Hindi naman golden yan eh. Hindi naman gold eh. <laughs> Golden kool lang yung tawag pero hindi sa gold.
Ito to.
Ato to, ano, malaki oh. Yan, parang bato pala no. Yan, ito din oh. Oh, baka mahulog ako.
Kapatid ni Bibi.
Oo, ang lalaki pala ng mga katawan ng mga kapatid ni Bibi.
Mga grupo yan.
Sana, sana all. <laughs> Ito, ito dyan, kunin natin to. Kunin natin. Yun oh. Parang mayroon siyang, uh, hindi. Hindi nangangagat to, di ba? Oh. Malaki oh, malaki. Oh. So babasagin siya. O saan ang nylon? Ilagay natin ang nylon.
Sir,
Oh, sige. Oo.
Motor na eh.
So isang painan lang to, ang isa? Or hihiwain lang?
Ibain pa.
Mm. Yung yung tilapia nandun sa tubig, yung golden kool nandun din sa tubig. Bakit hindi lang pwedeng kainin ng uh, tilapia diretsa dire, dire, diretsahan to? Bakit kailangan pa kunin at saka ibalik sa kanya? Ito yung nylon. Oh, sige. Baka mataga tayo ng taga. <laughs> Ah, dalawa. Ito yung pag nakakuha ito na pag nakakuha to ng dalawa, lambing yung tawag dito. Lambing kasi dalawa eh. Hindi naman pwede maglambingan kayo na isa ka lang. <laughs> Di ba? <laughs> Kaya lambing yung tawag. Oh, hindi pwede. Pag uh, naglalambing ka, kailangan mayroong kasama. Oh. Katulad din ito, hindi pwede na maglambing pag isa lang yung taga natin. Kahit dalawa, pag ang huli isa lang, nang nahuli, hindi pa rin lambing yon. Sana yun ang kuwan kasi kay... Ah, yan ah. Hindi ka man lang nagpaalam.
Nahulog, sir.
Oo. Hinanap ko ng hinanap eh. O, ano to? Itatali na to dito?
Oh, sir.
Oo. Ito, katulad dito?
Oh, sir.
Kahit anong pantali, okay na. Okay na. O, sige. At saka, o, sige, subukan natin. Ako muna yung mauna kasi ako ang nakauna prepare. Eh. Sige. Oo. Bahala na kayo sa buhay dyan.
Ito lang ko, sir.
<laughs> Subukan natin.
Para may bato makuha.
Subukan natin ihagis to.
<laughs> Meron tayong pain. Yung pain natin, kuol. Oh, sige. Hmm. Yan, gumagalaw na. May nanghihila na yata eh. <laughs> Susugpunan mo ng nylon para hahaba yung nylon. Mukhang walang kumakain ah. Mukhang walang tao dito ah. <laughs> O baka busog, baka bago lang nag-Jollibee. <laughs> O, walang kumakain dito sa kabila. Mm. Mainipin pa naman ako. <laughs> Merong humihila, oh. Parang gumagalaw ah. Oh, gumagalaw oh. Yan, gumagalaw na oh. <laughs> Mukhang mapahiya tayo nito ah. <laughs> Uulamin pa namin to sana eh. Baka niluloko lang tayo ni Sir Barrios. Baka tulog na sila. Baka kahaponan lang. Bili na lang tayo sa talipapa. Ayun, di. Ang galing, ang galing ni Rolly Boy ah. Anong meron sa kay Rolly Boy na wala sa atin? Siguro buto. <laughs> Ang galing ah. Ah, nilawayan niya yung kuol bago ya. Ah, lawayan daw ang kuol. <laughs> Meron na tayong isang isda. Baka pag-awayan natin yan ng lima mamaya. <laughs> Kaya pala wala tayong kuha kasi wala tayong lagayan ng kuha, ng huli. <laughs> Yeah, <laughs> magaling manghuli si Rolly Boy ah. Yan ang pasalubong ni Sir Rolly sa kanyang asawa. <laughs> Ayan. Meron si Sir Barrios na kuha. Oh. Taba-taba. Oh, kunan mo dyan. Ah, worm, yung pain. Yung pain pinain nila, worm. Ito, kuol to. Oh, meron dalawa ng huli. Okay na to. Kahit wala tayong kuha. Importante may kuha sila. <laughs> Kaysa lahat tayo walang kuha. Mahirap pala, no? Maghuli ng isda.
One eternity later.
Kanina pa wala tayong huli, ah.
Oh, <laughs> meron din, oh. <laughs> Meron, oh. Oh. Mas mataba sa kay Sir Role. <laughs> Pangilan na to, pangatlo? Pangatlo? Mabuti pa tayong tatlo nakahuli na. Silang dalawa, wala pa rin, oh. <laughs> Kunin natin, kunin natin. Teka.
Tayong ulam mamaya.
Uh, so mas maganda pala pag uh, pag uh, warm. Oh, yung lago, yung uh, yung ulam ng isda. Mm. Okay. Malaki nga. Mm, yan. Ito lago lang, lago. Oh. Subukan natin uli. Ito na yung huli namin, tatlo. Lima kami. Yung hapunan namin, kailangan makahuli pa ng dalawa. <laughs>
Yung dalawa wala pang ulam.
Si Jan Jan, bibili lang sa super sa, sa supermarket. <laughs> Ang haba ah. Subukan natin to dito. <laughs> Mahirap pala manghuli ng isda, no? Oops. <laughs> Ang lakas naman ng paghila mo. Akala mo, ang laking isda yung mahuhuli mo. <laughs> Mm. <laughs> Oh, nakadalawa na ako eh. Ikaw, Wars. Isa pa lang, isa lang. O, tiga. Yan, baka, baka sabihin nyo fake to ha. Oh, yan, buhay na buhay. Oh, si Bibi yung kukuha. Maliit, no? Maliit? Ano pwedeng gawin dyan? Kasi maliit lang. Anong luto? Uh, kwan, na pwede. Oh! Ay, abaw. Dalawa nga, pero sobrang liit naman yan. <laughs> Lambing. Yung tinatawag na lambing kasi naglalambingan silang dalawa. Kunan mo dyan. Magaling si Sir Role ah. Kawawa yan, balik yan. Maliit yan. Baka mapreso tayo niyan. <laughs>
Basta mo, iluan na lago.
Ibalik, balik, balik, ibalik. Oh, yun, malaki. Oh, laki yun. Ang, ang laki ng kay Sir Sarabia, oh. Malaki yan. <laughs> Si Sir Chris na lang yung walang huli eh.
So, kumakain sa ng lago. Gusto nila pala earthworm. Oh, ang laki. Oh, tingnan nyo, laki oh.
Wow, laki.
Sana ako nakahuli nito. Ang laki. Ang laki oh. Oh, di ba? Ang laki at saka ang taba siguro nito. Sana ganito lahat, no? Ang galing ni Sir uh, ni Sir Sarabia o ni Doctor Sarabia. Para daw to sa pinakamamahal niya doon sa Hong Kong. <laughs> Para sa kanya to, pre. Mm. Okay lang, wala dito siya. Uh, <laughs> sige, kunin na. Hmm, ikaw nakuha kasi huli mo yan eh. Uh, ayos ah, sana all. <laughs> mm.
Huli si Sir Laki tilapia.
Oh, yan nga eh. Yan nga eh.
Kaya kaya pinatayo kay Sir
Si Sir Chris wala talagang kwenta. <laughs> Magugutom ka mamayang gabi, wala kang ulam. Mm, ito laki oh. Ang laki.
Maghahaponan ka ng kamote mamaya.
<laughs> Nasa lima pa lang yung huli namin eh. Sa bingwit. Ito susubukan naming uh, laya, laya. Laya ang tawag dito sa amin. Lalayahin ni Bibi. Lalayahin mong tilapia na hindi bibi ha. Yung tilapia na retirable na para malaki. Oh! <laughs> Ay nako. Sobra-sobra na mga ang takaw, ang, ang yung liit-liit pero ang takaw-takaw oh. Balik natin to. Oh, yun. Yun oh, diyan, kunan mo diyan yung laya. Oh, ibalik natin to oh. Oh, ting tingnan natin. Tingnan natin doon, diyan. Meron, meron. Merong malalaki. Marami ah. <laughs> Hmm, dapat pala ganun diyan. Huhugasan. <laughs> Yung malalaki lang. Yung maliliit, ibigay na yan sa may-ari. <laughs> Oh, gagmay-gagmay pag dyan.
Similya pa, Big.
Oh, ipangbalik na siya. Ibabalik yan. Ibabalik yan sa lugar na kung saan sila nanggaling. Kaya ano, masarap to kay Arroyo. Arroyo daw to. Yung variety ng tilapia nito, Arroyo. <clears throat> Anong pangalan nito? Baka Gloria. Ay! Kulok.
Ano, may tunok sir?
Ma, na, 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 ma, may tunok eh. Masakit. Ito, iba-ibalik na to. Ito yung mga liliit. Balik natin to.
Balik natin to, balikan natin bukas.
Uh. <laughs> Bukas na daw huhulihin itong mga liliit. Pang-almusal.
Mm. Ito na maliliit to. Mm, sige.
Marunong ka man yan, sir?
Ito yung aso, oh. Inaantok na kanina yan sa kahintay sa amin eh. Kasi walang huli eh. Yun. <laughs> Wala pa rin, hindi pa rin talo si Doctor Sarbes, siya pa rin yung may pinakamalaking huli.
Magaling talaga siyang humuli ng malaking tilapia.
<laughs>
Paturo kaya yan, sir.
Yan. Oh, tumatalo na.
Parang tutubi ang nahuli mo.
<laughs> Oh, marami, yun nga, oh, marami tutubi oh.
Tutubi. Dalawang tutubi ang nahuli.
Yun nga. Akala ko pang isda to, pang tutubi pala to. Oh, meron pa sa ilalim mo, isang tutubi.
Wala gid, Meg.
Wala, wala, wala. Walang kuha. Meron, meron.
Ito na.
Ibalik ng maliit. Yung malaki lang. Walang malaki eh. Ibalik na, ibalik na lahat-lahat, pati yung net.
Bilog.
<laughs>
Saka bilog, Meg.
Saan yung malaki yan?
Ilang piraso lang, liit lang.
Isang piraso yung pinakamalaki dyan. Si Sir Rolio ang seryoso sa kanyang <laughs> pamimingwit. <laughs> Agay. Balik natin to para mabubuhay pa. Lalaki pa to. Mm, kukulit ninyo ah. Binubuhay kayo eh. Ayaw nyo. Ito, ang lit-lit oh. Bagong panganak lang yun eh. Ah! Ito pa, isa pa. Mm, ito. Pwede na to siguro. <laughs> Tinapon niya yung uh, yung net, pati siya natapon din. <laughs> Okay na to, marami na to, verse. Tama na to. Yung malaki na tilapia sa akin yun ah. <laughs> Oh, ano to?
Ano na? Inihaw din yan, sir.
Manwit.
Manwit.
Oh.
Sir, kailangan mo sir ang bukungan, sir? Ang kinakaon?
Yun, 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 manwit. Manwit.
Hindi sir, manwit.
Alay pag na manwit.
Bukungan pag sir, ang kinakain.
Yung manwit kasi yun ang uh, lalaking basa. <laughs> Ang bugungan, yun ang uh, taong walang alam. <laughs> Bugungan, oh. <laughs> Oh, teka.
Iba ang
Anong pinagkaiba ng arroyo at saka nung native na tilapia? O, saan, saan dyan ang arroyo?
ito ang arroyo.
Ah, ito yung arroyo. Ito yung native na tilapia. O, sige, ilagay mo dyan. Baka makawala pa. Hmm. Balik natin.
Nami kayo sa Manila kay Amerika
O, yun na. Okay na, marami na to. Tama na to. Oo. May isa pa, isang shot pa. Yun.
Hmm. Puntahan natin, natin. Ano masarap na luto nito, Sir Bars?
Sir,
Ginataan. Wag na tayong maggata kasi mahirap yung gata. Yun ang pinakamalaki talaga, yung kay Doctor Sarabia. Ayun na, wala na, maliliit, no? Ibabalik lang mga maliliit. Sayang eh. Yan, pwede yan, yung isa. Yung dalawa. Ito malalaki, kahit paano malalaki ito. Ibabalik yung maliliit para lalaki. Bukas na daw babalikan itong maliliit. Hmm. Hmm. Tama na ba eh? Tama na ito. Ito, eh. Mm. Oh, oh, oh. Sumasayaw yung tilapia. Mm. Yan. Ayos na to. Marami na to. Busog naman tayo eh. Mm. Isa pa daw. Last na yan. <laughs> Gabi na eh. Ano yon? Malaki ah. <laughs> Malaki, malaki. Saan tayo dadaan? Dito sa kabila. Nakahuli naman si Sir Ole. Kahoy. Pati kahoy, binibingwit mo ah. <laughs> Yun, dito pala, nandito pala yung mga malalaki. Mm-hmm. Mm, sige, uwi na tayo. Tama na to. Yan ang malalaki. Ubos yung malalaki. Nandito pala yung malalaki yun. Natakatanga nakatago. Mm, malalaki yan. Mm, malaki oh. Yan oh, laki oh. Ah, ito, laki oh. Sobrang laki. Huwag lang tayong matitinik. Hmm, malaki oh. Yan, laki. Hmm. Ito, kahit paano malalaki ito. Huwag ka nang makawala. Dito ka na sa loob ng planggana. Kaya hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Uh, yun, mga kasama ko. <laughs> Yun, layo-layo na nila eh. <laughs> Nauuna pa sila sa akin eh. Mm.